Yun oh. Ganda ng kulay oh. White and blue. Approve na, approve na sir, approve na. Ikaw naman tumisting.
Testing mo, sir.
Siyempre ikaw may-ari eh.
Subok na subok na yan.
Hindi, sige, testingin mo uli. Yung ano, yung, yung sa pork. Kasi pinagawa mo yung pork, di ba? Anuhin mo kung kamusta pakiramdam. Baka may lagatok o may maluwag na tornilyo. Okay, maganda laro ng ano, tinidor. Alright. Sumasabay yung ano, pag umaangat. Ito, kumakalas.
May ano eh, may punit.
Dapat may trap.